Ako'y nasa Malate, alas siyete ng gabi. Nakilala ko tuloy ang magandang babae na humahali na sa aking paningin.
But if I have to, boy, I think that you should know. All the love we made can never be erased. And I promise you that you will never be replaced.
Oy ha, chat-chat na lang sa tropang kulets ha. Ah, sige.
Ay, oo, sige.
Chat-chat na lang. Sige, sige, ah, sige. Hi, Badet ha. Bye, Badet. Babalina. Bye, Babalina. Bye-bye, Jeng Jeng. Huwag na kayong kekerengkeng ha. Ano sabi mo? Huwag na kayong kekerengkeng. <laughs> Oh, Joby, what are you doing here? Hey, piglets of my fucking life. I'm chilling, you know. Ah, best friend, ha? Observe, observe ko lang ha. Kanina sa mga kasama mo ha, nakita ko ang papangit nila. Mukha sila mga lababo. Ganon talaga, no? Tumabi-tabi ka daw sa mga pangit para gumanda ka. Tumabi-tabi ka daw sa mga majujubis para pumayat ka. Tumabi-tabi ka daw sa mga majijitim para pumuti ka. Pak, ganun! Kaya hindi ako nagsasama ng babaeng mas maganda sa akin, no? Kasi maeche-puwera na naman ang beauty ko, no? Oh, ano palang ginagawa mo dito sa may waiting shade? May lakad ka? Ang best friend, pakopya naman ng assignment. Mapapagalitan na naman ako kay Sir Pepe. Gaga ka, wala kang mahihita sa akin. Kaka-zero ko lang ng exam. Um, Joby? May tanong ako. Ano, ano na naman yan, ha? Huwag lang algebra. Um, maganda ba, Aki? Hindi. Bastos ka! Di ka man nagpaligoy-ligoy. Napaka-insensitive mo. Poker face para kasi Jacqueline Jose. Wala kang emosyon. Di mo man inisip ang nafe-feel ko nung sinabi mo yon. I hate you, I hate you, I hate you. Anong ginawa ko? Ah! Ah! Nainis ako sa'yo! Manhid, manhid, manhid! Siguro pag na-hold up ka, ganito ka lang. Huwag po. Huwag po. Tapos pag nasunugan ka, sunog. Sunog. Tapos pag nasaksak ka, aw, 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 masakit. Hmm? Ah, uh, sorry na, best friend. Nagiging tapat lang naman ako sa'yo. Ayoko lang maging kagaya tayo ng iba na okay pag nakaharap, tapos plastikan naman pag nakatalikod. Hindi, no? Naiinis pa rin ako sa'yo, no? Huwag ka nga. Apuchi, puchi, puchi.
Ah, kuchi, kuchi, kuchi. Ari munting, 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 munting. Apuchi, puchi, puchi, apuchi, puchi, kuchi. Ari munting, munting. Ari munting, munting, munting. Akuchi, kuchi, apuchi, puchi, puchi. Kuchi, kuchi, ari munting, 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 ancapat.